Hinarang ni Pangulong Bongbong Marcos ang ipinatupad na Joint Circular o Traffic Circular number one ng M M D A para sa mataas na multa sa illegal parking sa Metro Manila. Kung bakit nagbabalik si Aileen Taliping.
Hinarang ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang inilabas na memorandum ng Metro Manila Council na nagtataas sa multa sa illegal parking mula one thousand pesos hanggang four thousand pesos. Sinabi ng Pangulo na hanggang isang libong piso lamang ang maaring gawing multa sa illegal parking at hindi na kailangang tumaas pa ito. Hindi pinayagan ng Pangulo na ipatupad ang Joint Traffic Circular number one ng M M C para sa mataas na multa sa illegal parking. Sinabi ni Pangulong Marcos Junior na naiintindihan nito ang intensyon ng pagpapataw ng mataas na multa, subalit mas nangingibabaw sa kanya ang disiplina kaysa multa. Binigyang diin ng presidente na ang bagong Pilipino ay disiplinado at sa pamamagitan ng pagtutok sa responsibilidad ng bawat isa ay makakabuo ng pangmatagalang solusyon sa problema sa trapiko. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.